Lalaking nanghablot ng cellphone ng isang Korean national, arestado. Ang suspect, isinumbong ng kapwa niya rider, si Vel Custodio sa detalye.
Arestado ang lalaking ito matapos niyang hablutin ang cellphone ng isang Korean national sa Barangay seventy-six Pasay City kahapon. May katumbas na halagang limampung libong piso ang ninakaw na cellphone. Naglalakad daw ang babaeng biktima sa Macapagal Boulevard bandang alas tres ang umaga kahapon nang tangayin ng suspect na sakay ng motorsiklo ang cellphone ng Korean.
Nasaksiyan ng uh, isang ating uh, kababayan nung uh, rider. So, so ang ginawa ng ating rider ay sinundan itong ating mga suspects na nakasakay sa motor. Sinundan. So papuntang uh, direksyon na papuntang uh, Maynila.
Nakalusot pa raw sa checkpoint ng boundary ng Manila at Pasay ang labinsyam na taong gulang ng suspect. Nagawa pa niyang ihagis ang cellphone sa bakurang ito bago dumaan sa checkpoint.
So ang ginawa pala, kaya hindi makita nung uh, nag-checkpoint doon sa Maynila nung sila ay chine-check, kasi ang cellphone pala itinapon doon.
Nahuli ang suspect sa tulong ng isang testigo na isa ring rider.
Sinundan pa rin po ng ano, sinundan pa rin po natin ng uh, rider kung saan na uh, papunta hanggang mula nung sa na checkpoint sila, sinundan. So nalaman ng ating uh, rider na doon umuwi sa dito sa Pasay.
Nabawi mula sa suspect ang mamahaling cellphone. Nasa kustodiya na ng Pasay Police ang suspect. Aminado naman siya sa ginawang pagnanakaw.
Pinagsisihan ko naman po yun. Dahil lang po sa papa ko na may sakit.
Napaiyak na lang kawatan sa kanyang pagsisisi.
Sana po mapatawad niyo po ako sa ginawa kong na krimen na ito.
Haharapin ng suspect ang reklamong robbery snatching na walang piyansa.
Sa ating mga kababayan na palalo na pag kayo ay maglalakad at mga ano na disoras na ng gabi at sa mga delikadong uh, lugar, huwag na tayong uh, magte-text o mag-ano ng cellphone, o kung talagang di man maiwasan na gagamit ng cellphone, magiging ano tayo, magiging mapagmatsyag tayo.
Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.